Kapuso, isa pong magandang umaga mga kapuso. At nandito po sa pilahan natin ang uh, isa pong tatay po ng doktor oh, na siya pong nagagawa ng salamin mga kapuso. Dahil uh, sa kanila pong pag-opening, magbukas po ngayong September nine hanggang October nine.
Wow.
Oh, at ito po yung tatay. Magandang umaga po, sir. Ano po ang inyong masasabi sa inyo pong magbibigay po ng mga flyers?
Wow.
Magandang umaga po. Salamat po sa pagkakataon, sa pagbibigay po ng flyers. Iniimbitahan ko po kayo lahat. Mangyari po lamang sa September nine, darating po hanggang October nine, meron po tayong free eye check-up. At ang maganda po, makukuha nyo kaagad ang salamin ninyo, ten to fifteen minutes, nagagawa na po. Ang pinakamura po namin ini-offer ay fifty, ay five hundred pesos. Complete eyeglasses na po with computerized eye check-up, lente, uh, with frame, with case. Wag lang po komplikado yung grado, makukuha nyo din po kaagad yung lens.
Ano, sir?
Salamat po.
Ayun, oh, siyempre po sir, oh, sa, sa, dito po halimbawa kung meron po kami sariling frame na ibibigay po ay patatakdan lamang po sa amin, magkano po yung babayaran namin mga kapuso?
Since na nakapackage po tayo, mer-, meron na po kayo kung libreng salamin na bago.
Ayun oh.
Kaya mas maganda po, makuha nyo yung free, libre frame sa halagang five hundred na may lente na rin.
Ayun, oh, siyempre po, sa halagang limandaan po, may libreng frame na at may libreng lente na po mga kapuso sa, sa loob lamang po ng fifteen hanggang twenty minutos ang paggagawa. At siyempre po sir, oh, saan po ang location po ng inyong, inyong, inyong pong uh, shop na gagawin?
Makikita po kami doon sa kanto ng Clarendon College, Odyong, doon po sa, ba, sa hotel ni ex-Mayor de Mapiles.
Ayun o, siyempre po sa lahat po ng uh, magpapacheck up ng salamin, meron pong libreng check up ng mata doon po sa harap po ng uh, Clarendon College, oh, mga kapuso. Ngayon buong September nine hanggang October nine mga kapuso, libreng check up po, handog po yan ng The Doctor is here, you know. Excuse me po.